Hello everyone, good morning and welcome back sa ating Real Talk Muna Tayo channel. May nagtatanong sa akin kung bakit ko daw nagustuhan ang dropshipping. Simple lang sagot ko dyan. Ito yung tanong ko. Sino ba sa atin ang may ayaw na kumikita tayo habang tayo natutulog? Sino ba sa atin ang may ayaw na may nadadagdag sa kita natin habang tayo ay busy sa nine to five na trabaho natin araw-araw? Sino ba sa atin na may ayaw na kapag may umorder sa online store mo, may nag-aasikaso ng delivery? Sino ba sa atin ang may ayaw na open ang inyong online store twenty-four seven? Sino ba sa atin ang may ayaw na may produkto ka pero hindi mo kailangan bumili para mag-stocks o hindi mo kailangan ng warehouse para tambakan ng produkto mo? Sino ba sa atin ang may ayaw na meron kang negosyo nationwide, buong Pilipinas, at hindi lang yan, darating yung araw, worldwide na tayo? Sino ba sa atin ang may ayaw na magkaroon ng negosyo na nasa cellphone lang? Diba? O negosyo na nasa Facebook lang. Lahat ng tao nasa Facebook na. Diba? Kapag wala ka pang <laughs> negosyo sa Facebook, nahuli ka na. Okay, sino ba sa atin ang may ayaw na kapag mag-decide kang magnegosyo, sa loob lamang ng isang oras, may negosyo ka na. At kayang-kaya mo pa, mas mahal pang kain mo sa Jollibee para makapagsimula ka ng ganitong negosyo, dropshipping. Ngayon, sagutin niyo ako. Diba? Sino ba sa atin ang may ayaw na kapag nagnegosyo ka ng dropshipping, kompleto na, pati content mo, pati post mo, caption mo, nandoon na. At sino ba sa atin ang may ayaw na naka-schedule yung post mo everyday sa oras na gusto mo? Kung gusto mo mag-post yung business mo, yung Facebook mo ng seven A M everyday, pwede na yon dito. Sino sa atin na may ayaw nun? Na hindi mo na kailangan ikaw mismo ang nagpo-post. Diba? At marami pang iba. Yun ang dahilan kung bakit gusto ko ang dropshipping. Ang pinakamasarap na part dito is yung pwede kang kumita habang ikaw ay natutulog. Diba? Alright? Ngayon, sagutin nyo, bakit gusto ko ang dropshipping? Simple lang, diba? Again, guys, have a good day. Message lang kayo, usap tayo. Okay, bye-bye.